Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya agad-agad? As in ngayon din? Lalong-lalo na kung biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa iyo. Kaya kung gusto mo na ikaw ay tatawagan niya instantly, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at kahit na anong kulay na panulat. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. At pagkatapos ay kumuha ka rin ng isang butil na bawang, balatan niyo po ito. At pagkatapos ay hiwain mo lamang itong bawang, kahit ilang hiwa po ay pwede. At ilagay mo lamang ito sa papel na iyong sinulatan. At pagkatapos ay lagyan mo rin ito ng kaunting asin. At pagkatapos mo nang malagay ang bawang at ang asin sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido, ay balutin mo lamang ito. At pagkatapos ay hawakan mo lamang itong ritual, ilapit ito sa bibig mo at banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, tatawagan mo ako ngayon din. Paulit-ulit mo lamang itong banggitin, kahit ilang banggit po ng spell ay pwedeng-pwede po. At pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mong ilagay ang ritual sa maliit na plastic. Ziploc ay pwede. At pagkatapos, ilagay mo ito katabi ng cellphone mo o kahit saan nakalagay ang cellphone mo ay itabi mo lamang itong ritual. At kung nakalagay sa bulsa mo ang cellphone mo, ay ilagay mo rin itong ritual. At kung nasa bag naman ang cellphone mo, ay ilagay mo rin itong ritual sa bag mo. At pwede mo rin ilagay itong ritual sa ilalim ng unan mo bago ka matulog. At uunanan mo lamang ito. At pwede mo naman ilagay itong ritual kung saan nakatago ang cellphone mo. At paniguradong ikaw ay tatawagan niya ngayon din. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.